Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 14, 2024, Lunes ng ika-28 linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galacia, chapter 4, verses 22 to 24, verses 26 to 27, and verses 31 to chapter 5, verse 1. Mga kapatid, nasusulat na si Abraham ay nagkaanak ng dalawang lalaki, sa alipin ng isa at ang isa ay sa malaya. Ang anak niya sa alipin ay pinanganak ayon sa karaniwang pangyayari, ngunit ang anak sa malaya ay bunga ng pangako ng Diyos. Ito ay isang talinghaga. Larawan ng dalawang tipan ang dalawang babae. Ang isa ay ang tipan sa bundok ng Sinai na kinakatawan ni Agar at ang kanyang mga anak na pawang alipin. Ngunit ang Jerusalem na nasa langit ay malaya at siya ang ating ina. Ayon sa kasulatan, magsaya ka o babaeng hindi nagkaanak. Umiyaw ka dahil sa kagalakan. Ikaw na di nakaranas ng pagdaramdam sa panganganak, sapagkat higit na marami ang anak ng babaeng nangungulila kaysa babaeng may asawa. Kaya nga, mga kapatid, hindi tayo anak ng alipin, kundi ng malaya. Pinalaya tayo ni Kristo upang manatiling malaya. Magpakatatag nga kayo at huwag nang paalipin uli. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Maganda po, no, na unti-unti ay nabubuksan ang ating isipan. Salamat sa biyaya, no, ng Diyos na makapasok tayo kahit papano sa mga ipinapahayag ng mga salita ng Diyos. No, kapag binabasa mo ang Biblia, no? Dito parang maganda po ito pinapaliwanag ni San Pablo. At ngayon ko lang din talaga, kumbaga, no, may bago akong natutunan sa araw na ito, na kung saan narinig naman natin yung kwento tungkol kay Abraham na siya po ay dahil nga ang paniniwala noon, pinaparusahan ka ng Diyos kapag hindi ka nagkakaanak. Kasi ang anak ay isang biyaya ng Diyos. Kahiya-hiya para sa isang babae na hindi siya magbuntis. Kung kaya, si Abraham, no, sa kwento na alam natin, si Abraham ay hindi na nakapaghintay.
Kung tutuusin, kasama si Sarah, no, yung kanyang asawa, na pinangunahan nila ang plano ng Diyos na magkakaanak sila, eh, matanda na sila. Kaya naisipan ni Sarah na sipingan ni Abram ang kanyang alipin na si Agar para magbuntis para sa kanya. Kasi nga si Agar ay isang alipin. Kung ano ang naisin ng isang Panginoon sa kanyang alipin, dahil ito ay pag-aari niya, malayang malaya. Kaya ito yung nangyari. No? Nung magbuntis naman si Agar at magkaanak na, doon naman nagkaroon ng pagsiselos kay Sarah. Ninais niya, no? Dahil nga kay Sarah natupad na yung pangako ng Diyos na siya ay magkakaanak na, pero nagkaanak na si Abraham kay Agar, at ninais ni Sarah na, no, palayasin itong mag-ina, at yun naman po ang ginawa. Pero maganda po ito, no, na sinabi nga kasi naging alipin. Sabi nga ito ay talinghaga, itong pagkakaroon ng dalawang babae na kumakatawan sa dalawang tipan, ang luma at ang bago, kumakatawan sa pagiging alipin noon ng mga Israelita, naging alipin, no? At kung sino-sino, kaya nga inahambing minsan ginagamit na kung sino-sino ang sumiping sa iyo, parang ganun. Dahil nga alipin, nasasakop ng iba't ibang bansa ang bayang Israel, kung kaya lahat ng pinapanganak noon ay alipin. Pero sabi dito, meron din na anak ng malaya. At sa tulong, no, ng ating Panginoong Hesukristo na ipinanganak din ng isang babae din, ay naging malaya tayo mula sa pagiging alipin ng kasalanan. So sabi po, no, maganda na kasi baka mamaya sabihin na naman natin, gagamitin natin, eh si Abraham nga eh, nagkaanak sa ibang babae. At tapos i-justify natin, no, yung ating mga ginagawa sa ngayon. Ulitin ko po, no, maganda yung paliwanag ni San Pablo na ito ay isang talinghaga na paglalarawan ng dalawang tipan ng dalawang babae, ang lumang tipan at ang bagong tipan. Na ang tanging hangad ng Diyos ay mapalaya tayo mula sa pagkaalipin at pang-aalipin ng kasalanan. Kaya palalimin natin ang ating pananampalataya, busugin, kumbaga, no, i-nurture pa natin, hindi tayo pwedeng makontento lang sa kung ano ang sinasabi sa atin. Kailangan din natin mag-aral, magsaliksik, lalong-lalo na na pagnilayan ang mga salita ng Diyos. At meron ka laging matututunan, meron ka laging maririnig na bago na magagamit mo, no, sa pang-araw-araw na buhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.